Gabi. Handa lagi tumulong kahit walang kapalit. O sino pa ba ang tutulong sa ating kapwa? Si Serrano Channel ang nangunguna sa gawa. Kahit na kinakapos, okay.
Grabe, ayan na. Lumag lumagpas na sa kalsada ang tubig. Ayan. Woo! Ibig sabihin kay pare Jun, baha na. Yung banglat niya doon.
Oo. Kaya nga sabi niya dito siya mapunta dahil yung baboy daw niya na nga naman daw pabayaan niya.
Nagbaba, naghihimas.
Na.
Ng baboy.
Yung Carlo.
Pare! Gamitan mo pare ng saksyon. Ay, nako. Oo.
Kanina ka pa dyan, Kuya Jun? Kanina ka pa dyan?
Walang tigil ng limas si Kajun Pariñas. Ayan, at yung kanya mga baboy. Yung biik. Dito.
Nilagay ko na dyan sa karton.
Hmm.
Ay, nalagpog na rin dito. Nilagay ko na dito.
Siya nga.
Ay, yan.
Ay, grabe na pare ang baha ay. Ha? Yan, sobrang laki ng ilog.
Ah, yung kay anong wala na naman. No.
Yan, ito po yung ano, uh, Labo Bridge.
Useless din yung ano nila.
Ayan, umak umakyat na po doon sa ano, ano, slope protection. Yan, sobrang uh, yan, angat ng tubig, sobrang lakas.
Wala din. Mura na ro. Tingnan mo oh.
Oo.
Sanip na baga. Kaya wala din silang ano dyan oh. Hmm, nalay na baga ang tubig oh.
Yan, grabe lawak. So, tingnan natin.
May natrap na daw dyan.
Tingnan natin po yung ano, yung uh, eskwelahan. Ay, kawawa naman yung mga bahay po doon oh, sa ano, doongan.
C N C ka.
Talagang lubog na naman.
C
Yan, ito na yung ano, C N C.
Ay, grabe. Diyos ko, maraming ano dyan. Maraming basa na naman. Baka kung naiakyat naman. Hindi bali wala.
Lubog tuloy.
Ayan, umakyat na dito yung tubig. Ano.
Hmm, wala na oh.
Ayan na dito na sa ano.
Hmm.
Ayan, uh, grabe mga katropa. Ayan. Lubog na yung ano, bahay, ano, yung mga kabahayan dito sa barangay ng uh, Gumamela. Ayan, dito sa Sitio Doongan. Lubog na lubog. Uh, bubong, bubong lang talaga yung uh, nakalabas. Ayan, lalo na doon sa may parting ibaba. Kawawa naman. Wala na naman sigurado silang naisalbang gamit dyan.
Yung bubong na lang.
Sobrang laki ng uh, ilog ng uh, labo.